Magandang umaga, narito na ang mga unang balitang hatid ng GMA Integrated News. Gaya rito sa Metro Manila, nakaranas din ng malalakas na ulan ang iba't ibang probinsya sa Luzon na nagdulot ng pagbaha. Ang isang seawall sa Pagudpud, Ilocos Norte, nasira. Narito ang unang balita.
Natibag ang bahagi ng seawall sa Barangay Poblacion 2 sa Pagudpud, Ilocos Norte matapos itong hampasin ng malalakas na alon. Ayon sa kapitan ng barangay, apat na bangka ang nawasak, apat ang napinsala at dalawang nawawala. Natangay din ang ilang lambat ng mga mangingisda. Inayos naman agad ang seawall. Sa Botolan, Zambales, 8 guro ang nasagip matapos ma-stranded dahil sa masamang panahon. Isinakay ng mga rescuer ang mga guro sa kariton para makatawid sila sa malakas na agos ng ilog. Ayon sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, galing ang mga guro sa liblib na lugar sa bundok kung saan sila nagtuturo sa isang Aeta community. Ligtas nang nakauwi ang mga guro. Sa Lubao, Pampanga, pinasok ng baha ang isang bahay. Umapaw kasi ang sapa roon dahil sa malakas na ulan. Ayon sa may-ari ng bahay, barado ang kanal at walang maayos na daluyan ng tubig kapag umuulan kaya binabaha sila. Nagmistulang lawa naman ang ilang sakahan sa Polangui, Albay. Ikinatuwa ng ilang magsasaka dahil matagal na nilang problema ang natutuyot na lupa sa mga palayan dahil sobrang init ng panahon nitong mga nakaraang linggo. Ayon sa PAGASA, ang malalakas na pag-ulan sa Luzon ay bunsod ng hanging habagat na pinalakas ng bagyong Dodong na lumabas na ng Philippine Area of Responsibility nitong weekend. Ito ang unang balita, Nico Waje para sa GMA Integrated News.
Ilulunsad na bukas ang pilot run ng food stamp program ng Department of Social Welfare and Development. Ayon kay DSWD Secretary Rex Gatchalian, sisimulan ito sa 50 pamilya sa Tondo, Maynila. Sa ilalim ng programa, mamimigay ang DSWD ng Electronic Benefit Transfer o EBT cards. Loloda ng cards ng 3,000 pesos na food credits kada buwan na pwedeng ipambili sa mga piling retailer na accredited ng DSWD. Tatagal ang pilot ng food stamp program ng 6 na buwan. Layon nitong matulungan ang nasa 1 milyong pamilya na hirap makabili ng pagkain.
Epektibo na ang dagdag sa daily minimum wage ng mga manggagawa sa Metro Manila simula kahapon. 610 pesos na ang bagong arawang sahod matapos dagdagan ng 40 pesos ang 570 pesos na minimum wage para sa mga non-agricultural sector. 40 pesos din ang dagdag sa 533 pesos minimum wage sa mga nasa agriculture sector, service at retail establishments na may hanggang 15 empleyado. Ganyan din ang dagdag sa mga nasa manufacturing sector na mas mababa sa 10 ang empleyado. Inaprubahan ng NCR Wage Board ang taas sahod noong Hunyo.
Namataan daw sa West Philippine Sea ang tinatawag ng Monster Ship o ang pinakamalaking barko ng China Coast Guard. Iginiit naman ng Department of Foreign Affairs na patuloy na poprotektahan ng Pilipinas ang interes ng bansa sa South China Sea Base o Sea base sa Rule of Law, UNCLOS at sa 2016 Arbitral Award. May unang balita si JP Soriano.
Kabilang daw sa mga barko ng China na nakikikumpul ngayon sa West Philippine Sea ang itinuturing na Monster ship o pinakamalaking barko ng China Coast Guard. Sa tweet ng US-based maritime security expert na si Ray Powell, nasa bahagi raw ng Ayungin Shoal na nasa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas ang China Coast Guard ship na may numerong 5901. Kasama raw nitong nakikikumpol ang mahigit 30 Chinese militia vessels. Sinusubukan pa rin ng GMA Integrated News na makuha ang pahayag ng Department of National Defense at National Security Council dito. Sa ilalim ng United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS, pwedeng maglayag ang anumang barko sa open seas. Pero itinuturing na iligal ang pananatili at pagkukumpulan ng mga barko sa dagat na bahagi ng EEZ ng isang bansa. Lalo pat pinagtibay na ng desisyon ng 2016 UN Arbitral Tribunal na bahagi ng EEZ ng Pilipinas ang West Philippine Sea na ilang beses nang iginiit ng China na hindi raw nila kikilalanin. Wala pa ring tugon ang Chinese Embassy sa Pilipinas kaugnay sa Monster Ship. Sa 13th East Asia Summit Foreign Ministers Meeting, muling iginiit ni Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo na patuloy na poprotektahan ng Pilipinas ang interes nito sa South China Sea, kung saan ang basehan ay ang Rule of Law, UNCLOS at ang 2016 Arbitral Award. Pinasalamatan din ni Manalo ang mga bansang patuloy na sumusuporta at kinikilala ang 2016 Arbitral Award. Nakipagpulong din si Manalo kay US Secretary of State Antony Blinken at Japanese Foreign Minister Yoshimasa Hayashi kaugnay sa issue sa South at East China Sea. Ito ang unang balita, JP Soriano para sa GMA Integrated News.
Monday morning stress sa traffic ang sumalubong sa ilang rider sa Valenzuela dahil sa halos walang tigil na ulan hanggang kaninang madaling araw. Ang sitwasyon doon sa unang balita live ni Nico Waje. Nico!
Susan, magandang umaga. Perwisyo nga ang idinulot sa mga motorista ng pagbaha na dulot ng magdamag na pag-ulan, lalo sa mga dumadaan dito sa MacArthur Highway sa Valenzuela City. Maraming motorista o lalo yung mga motorsiklo ang tumirik matapos suungin ang baha.
Mahaba ang pila ng mga motorsiklo sa kanto ng T. Santiago Street dito sa MacArthur Highway na sakop ng Barangay Dalandanan, Valenzuela City. Nagdadalawang isip kasi na umabante ang mga sasakyan dahil sa abot tuhod na baha na dala ng halos magdamag na pag-uulan. Pero dahil no choice, naglakas loob na silang tumawid na agad din nilang pinagsisihan. Marami ang tumirik, kaya naman napilitan ng ilan na magtulak. Si Marshall papasok sana sa trabaho sa Quezon City dahil nagmamadali, pinilit suungin ng baha. Ang kaso, hindi kinaya. Kaya mo ba kalalim, mga sir?
Ang tuhod. Ala eh. Talagang kasama sa buhay yan.
Sa gitna na rin inabutan si Ria na papasok din sana ng trabaho sa monumento. Saan pa po kayo galing?
Marilao po.
Ah, okay. Ano yan? Paano yan? Paano yan, ma'am?
Hindi ko alam kung under pa siya eh.
May ibang nakabisikleta na ginamit ang bangketa para makaiwas sa baha.
Hindi po, malalim. Oh, mabigat yung ano ko eh, dali.
Itinuturing ni Ariel na blessing ang pag-ulan dahil mas malakas daw ang benta ng binatog kapag ganitong malamig.
Pag tag-init, mahina. Oo, kasi mainit yung mainit. Pag tag-ulan yun, medyo malakas-lakas kasi mainit yung ano.
Lagpas 100 metro rin ang binahang bahaging ito ng MacArthur Highway. Kaya naman nagdulot ito ng mabagal na daloy ng trapiko. Dati na raw binabaha rito pero mabilis lang ang paghupa. Pero dahil sa ginagawang kanal at kalsada sa may G. Lazaro Street, mas mabagal daw ang pagbaba ng baha ngayon. Susan, yan yung live situation nitong baha na sinusuong ng mga motorista dito sa Barangay Dalandanan, dito sa Valenzuela City. Ayan yung MacArthur Highway. Nakitang-kita nyo kung gaano pinipilit suungin ng mga, lalo na ng mga motorsiklo itong baha na ito. Banda rito sa amin, eh, gutter deep lang yan. Pero banda ron sa gitna nitong 100 metro na ito ay hanggang tuhod na yan. Kaya doon sila nahihirapan. Kaya kapag pinasukan itong makina ng kanilang motorsiklo, saka sila tumitirik. Eh, inaasahan naman daw na huhupa naman ito ngayong araw basta tumigil lang itong pag-ulan. Live mula rito sa Valenzuela City, ako si Nico Waje para sa GMA Integrated News.
Mona, no? Pwede ba? So, Nico, sa mga oras nito, ganyan pa rin yung sitwasyon. Anong may papayo natin doon sa mga motorista na, siyempre, ayaw mo naman magbaka sakali na ikaw ay makakalusot dyan, di ba? Baka ikaw ay tumirik. Ano pwede natin mai-advise sa mga motorista natin na bibiyahe pa at dadaan dyan sa lugar kung saan naandyan dyan ka?
Susan, yung ibang motorista, may iba na umiikot dun sa ibang daanan. Hindi lang tayo sigurado kung saan na banda, pero may iba na umiikot pa kahit dun sa mas malayo ay iniikot nila kung saan walang baha. Pero ito naman, Susan, ay medyo maikli lang naman to, 100 metro. At kapag nakalagpas ka na dun, ay wala ka nang susuungin pang ibang baha. Kaya yung ibang mga motorista ay talagang pinipilit na lang pinipilit na lang na suungin itong 100 metro na ito. Kailangan itulak na lang nila para hindi mabuksan yung kanilang mga makina at hindi mamatayan, ay ginagawa na lang nila. Pero doon sa mga motorista na kabisado yung bahaging ito ng MacArthur Highway at papunta ng bandang monumento,
Kung may alam kayo na naiikutan, ay iwasan na lang natin to kaysa pilitin natin ay baka dito pa tayo tumirik sa gitna.
Nako, tumirik na yun. Student driver.
Susan.
Oo, siya mag-ingat na lang yung mga motorista natin. Maraming salamat, Nico Waje.
Abiso sa mga mamimili ngayong maulan, mahigit doble ang itinaas na presyo ng ilang gulay mula sa Baguio City sa ilang pamilihan. Ang carrots mula 90 pesos ay nasa 200 pesos na kada kilo. Mula 20 pesos naging 50 pesos naman ang upo. Ang kamatis na dating naglalaro sa 15 hanggang 20 pesos, 60 pesos na ang presyo. Ang broccoli na dating 120 pesos bawat kilo nasa 200 hanggang 250 pesos na ngayon. Ang dati ring 120 pesos kada kilo na cauliflower, umabot na sa 200 pesos. Ang siling berde naman mula 50 pesos pumapalo sa 120 hanggang 130 pesos kada kilo ang presyo.
Magiging maulan pa rin po ang ating maghapon dito sa Metro Manila ayon sa PAGASA. Kumustahin natin ngayon ang mga commuter sa Monumento sa Unang Balita Live ni James Agustin. James.
Van, good morning. Ambon na kuminsan ay pabugso-bugsong pagulan yung nararanasan. Dito po yan sa EDSA Monumento sa Caloocan. At dahil araw ng Lunes ngayon, marami mga kapuso tayong pasahero ang sumasakay sa EDSA Carousel. Kanya-kanya silang bitbit ng mga payong, hindi naman pahirapan ng pagsakay. May silong din sa footbridge hanggang sa istasyon ng EDSA Busway, kaya hindi nababasa ang mga pasahero. Ang ibang pasahero naman walang bitbit na payong. May mabibili naman yan dito sa bangketa, yung ordinary ay 100 pesos habang yung automatic ay 150 pesos. Yung mas malaking payong ay 200 pesos. Sabi ng mga nagtitinda, bahagyang lumakas ang bentahan nila nitong mga nakaraang araw dahil sa mga pag-ulan.
Medyo maraming bumili kasi kailangan nila eh. Siyempre, yung iba papasok, walang payong, mapipilitan bumili dahil walang mababasa eh. Bago pumunta ng trabaho, basa na.
Siyempre, gigising ng umaga para mas mainam yung para maiwasan yung traffic, ganun. Magdadala ng payong siyempre para hindi mabasa ng ulan.
Pumapasok lang ng maaga.
Tapos,
Yun lang.
bumibili ng payong. Kasi wala ko kayo payong.
Wala.
Samantala, Ivan, ito yung sitwasyon dito sa EDSA Carousel sa Monumento. Mahaba-haba po yung pila ng mga pasahero ngayong umaga. Pero ang dulo niyan ay nandun pa naman sa footbridge at hindi umaabot dito sa southbound lane ng EDSA. Marami din naman mga bus tayo na nakikita dito. Sa lagay ng panahon ay hindi na tayo nakakaranas ng pag-ambon dito sa lugar. At silipin naman po natin yung lagay ng trapiko ngayon sa southbound lane ng EDSA. Ito po yung patungo sa Balintawak. Maluwag na maluwag yung sitwasyon ng trapiko at mas maluwag dun sa kabilang lane nitong EDSA northbound na patungo naman sa area ng CAMANAVA. Yan ang unang balita mula rito sa Caloocan. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Ayan na nga ang ating unang chika. Sulit ang P-Pop Con Manila 2023 dahil sa dynamic at electrifying performances ng iba't ibang P-pop groups, kabilang ang P-pop Kings na SB19.
Inabangan din ng 18s si SB19 member The Voice Generations Coach Stell. Yan ang unang chika ni Aubrey Carampel.
Maaga pa lang kahapon, marami ng fans ang nag-abang sa booth ng The Voice Generations sa P-PopCon Manila 2023 para makita si SB19 member Stell. Ang ilang fans napasayaw na nga ng SB19 hit song na Gento habang naghihintay. Nang dumating si Stell, sinalubong siya ng malakas na hiyawan. Isa si Stell sa inaabangang coach ng upcoming Kapuso Talent Competition na The Voice Generations Philippines, kasama sina Billy Crawford, Julie Anne San Jose at Chito Miranda. Hosted by Kapuso Primetime King Dingdong Dantes na mapapanood na sa Agosto.
Napakalaking blessing po nito para sa akin and super excited na rin po ako. Thankful po ako sa fans, of course, sa 18 and sa lahat ng sumusuporta po sa akin para sa show na to.
Kani-kanyang paandar din ng 18s para mapansin ni Coach Stell na nagpaunlak makipag-selfie sa fans na dumalo sa P-PopCon.
For all the P-pop fans na nandito ngayon, sobrang nakakatuwa lang kasi ngayon nakikita na natin yung usbong ng P-pop. And hindi lang sa Pilipinas, pati na rin sa ibang bansa, naririnig na yung P-pop.
Kabilang ang SB19 sa nag-perform sa P-PopCon 2023 concert sa Araneta Coliseum na culmination ng 3-day P-Pop Convention. Hataw ang P-Pop Kings sa kanilang Gento number. Kinanta rin nila ang I Want You at Cream Zone mula sa kanilang pagtatag album. May solo performances naman sina Josh Cullen at Ken. Powerful performances din ang ibinigay ng iba pang P-pop groups kabilang ang Alamat, BINI, BGYO, G22, Kaya at First One. Ang boy group na Vision na kasalukuyang nasa Amerika, nag-perform naman via screencast. Ito ang unang balita. Aubrey Carampel para sa GMA Integrated News.
Kapuso, mauna ka sa mga balita. Panoorin ang unang balita sa unang hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube.com/GMAnews. I-click lang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.